Kuya Mike, paano po pumili ng mentor?
Simple lang naman. Depende kung ano yung gusto mo ma-achieve. Kung ano yung gusto mo. Kung gusto mo maging sa business or entrepreneurship, syempre, titingnan mo kung sino yung mentor mo. Sabi nga, magpapaturo ka bang mag-drive sa isang taong hindi marunong mag-drive? So kung business yan o entrepreneurship, make sure siya mismo may business at siya mismo pinatatakbo niya na yun for so many years. Parang kagaya sa case natin, more than 20 years na natin nagnenegosyo. So, hindi na tayo bago sa ganito. So, lately kasi nakakatakot. Dahil ko nakikita sa internet, sa Facebook, TikTok, Instagram, o kung saan-saan man, na nagtuturo sila about business. No offense sa kanila ha, pero sana naman mismo ginawa nila yun. Practice what they preach and walk their talk. Hindi yung bebentahan ka pala ng seminar or bebentahan ka ng kung ano-ano. Mali yun para sa akin kasi opinion ko yun na dapat ginawa niya muna bago niya i-share. Pangalawa, I believe na kung sino yung madalas mong kasama, yun yung nakaka-influence sa'yo. So, kaya nga mahalaga, ano ba yung gusto nung nanonood ngayon, ng viewers natin sa bike ni Kuya Mike, kung anong gusto niyo ma-achieve. Kagaya nun, nung magsasabong ako, gusto ko maging magaling na magsasabong. So, sumasama ako sa magagaling na magsabong. Pero ayoko na yun, pinagsisisihan ko na. Sa iba na magaling mag-inom, sumasama ako sa magaling mag-inom. Or sa mga magaling magsugal, sumasama ako sa magaling na magsugal. So, isa lang ang tanong mo sa sarili mo ngayon, sa viewers natin, ano ba yung gusto mo? Kung gusto mo is business, sumama ka sa mga nagbi-business. Kahit hindi siya ganun kagaling, may matututunan ka sa kanya. Yung tama niya, kopyahin mo. Yung mali niya, huwag mo nang gawin. Ganun ka-basic. Kaya napaka-blessed ng generation ngayon kasi ang dami talagang information sa internet. Whether YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, kung saan man, ang dami. Ang sinasabi ko nga dun sa mga previous videos natin, dun sa mga nagsasubscribe sa channel natin, na too much information na ngayon. Ang kailangan lang nila piliin, ano ba yung at least top 3 or top 1 yung isa mong gustong gawin, doon ka na pumokus. So again, halimbawa, gusto mong maging entrepreneur, meron tayong mga entrepreneurship seminar, pwede sila mag-attend doon. Free na nga eh. Or kung gusto naman ninyo may bayad, ang dami-daming mga magagaling na mentor ngayon. Sa US nga, alam nyo ba kung gaano kamahal yan? Sobrang mahal ng mentoring. Pinag-pray ko lang kay God talaga na may matutunan akong ganito. I-share ko talaga. Yun lang naman. At saka siguro, hindi ko naman siya madadala sa kabilang hukay o sa kabilang buhay. So yun na lang. Gusto ko lang naibigay ko siya, na-share ko. Para at least maraming natuto. Ang sinishare ko lang dun sa mga tinuturuan ko, pag kayo na yung natuto, share din kayo sa 8 tao. So 8 person tayo, ikot tayo ng ikot, unlimited tayo. Sabi nga, pay it forward. So yung 8 yun, pag nagturo uli ng 8, so ang dami natin. Tayong mga Pinoy, kaya gusto ko ganito magsalita. Hindi ko nga ini-English, hindi ko pinasasubtitle ng may English version to eh. Bakit? Kasi yung Pinoy, pag ganito salita ko, ganito ang kulay ko, Eh alipin or tagahugas ako ng mga puwet ng mga puti o ng mga Caucasians. Hindi. So ang gusto ko lang naman tayong Pinoy, malaman natin kung anong meron tayo sa sarili nating bansa, sa sariling bayan, na magkaya nating mag-grow. Pag nag-grow na tayo, malay nyo isang araw, sila naman yung pupunta dito. Sila yung OCW. Sila ang Overseas Contract Workers. Kasi talagang it pains me so much na may mga pamilyang nasisira. Or kung hindi man nasira, kung ikaw anak ka ngayon, gusto mo bang ang tatay mo, sa taon mong hindi nakikita? Graduation mo, wala. Or kung asawa ka, natutuwa ka bang ang asawa mo, hindi mo kaakap sa gabi? Or kung magulang ka, masaya ka ba na ang anak mo ay hindi mo nakikita? Kahit pa anong laki-laki ng sweldo sa New York o sa Canada o kung saan man yan. I always believe ko ano yung nakukuha natin sa ibang bansa, kaya natin dito. As long as tayong mga Pilipino magkaisa na tayo muna magbilihan ng mga produkto natin at ng mga serbisyo nating ino-offer. Yun lang naman eh. Even yung sinasabi ko sa inyo, wala akong script-script dito. Alam niyo yan for so many years na. Pinagpipray ko lang kay God na gawin akong channel kung ano yung sana lumabas sa heart ko, sa bibig ko, sana galing sa wisdom niya. Yun lang naman po. Kung ginagawa ko ito for power, fame, or kung ano man, babalik sa akin. Pero gusto ko lang i-share sa inyo. Alam ko you can sense na sinasabi ko ito dahil alam ko kahit isa sa inyo, mayroong pwedeng mag-change na, uy, sabi ni Kuya Mike, we can do it pala. We can do it pala in our own country. Hindi aksidenteng dito kami pinanganak sa Pilipinas. Pilipino ang salita ko, kayumanggi ang kulay ko, may responsibilidad siguro kami at purpose sa Pilipinas. Yun lang po. Thank you and God bless.